Naging makasaysayan ang botohan ngayong araw sa San Jose del Monte, Bulacan o sa buong probinsya ng Bulacan dahil hindi lamang yung mga tatakbo sa barangay ang pinagbotohan ng mga residente roon. Dahil kundi ang pagiging highly urbanized city ng San Jose del Monte. Yan ang ulat ni Noel Talacay live. Noel?
Maan, so far, batay sa pakikipag-usap ko sa mga pulis dito sa San Jose del Monte, Bulacan, naging maayos ang botohan nila sa barangay at Sangguniang Kabataan election kasama na ang pagiging highly urbanized ng lungsod. Ito sa kabila na mayroong mga botante na hindi nakapagboto dahil naabutan sila ng cut-off time. Naabutan pa ng news team na pinagpupunit ng mga electoral board ang ilang balotang hindi nagamit sa Daniel Avena Elementary School ng Barangay Dulong, bayan ng San Jose del Monte, Bulacan. Alas 3 pa lang ng hapon, sinarado na ang gate ng nasabing paaralan. Sa ngayon, hindi pa mabilang kung ilan ang hindi nakaboto dito.
Nung inano ko po ay marami po ang hindi pa nakaboto talaga kasi naabutan na po sila ng cut-off.
Halos ganun din sa Muzon High School ng nasabing lungsod. Ayon sa principal ng nasabing paaralan, 9,000 registered voters, 90% naman ang nakaboto.
Bago pa mag 3 o'clock, nakabantay na ako sa gate. May mga botante po na latecomers na sa pagkakaintindi nila ay hanggang alas 5 ang botohan.
Makasaysayan din itong barangay at Sangguniang Kabataang eleksyon dito sa San Jose del Monte, Bulacan dahil pinagbobotohan din ngayon ang pagiging highly urbanized city ng San Jose del Monte, Bulacan. Di pa man natatapos ang bilangan, umaasa naman ang mga residente ng nasabing bayan na makukuha nila ang maraming boto na yes to HUC.
Sa tingin ko naman po malakas yung yes.
So naman po ang San Jose del Monte po.
Gumanda po yung lungsod namin.
Maana sa ngayon, nagpapatuloy ang bilangan dito sa Muzon High School ng San Jose del Monte, Bulacan at binibilang nila ngayon ang boto ng barangay at Sangguniang Kabataang candidates. At dahil inuna nila ang boto ng pagiging HUC as of partial and unofficial tally para sa HUC, mas lamang ang no to HUC na nakakuha ng boto ngayon na mahigit 2,200 votes at ngayon may sa yes to HUC naman nasa mahigit 1,600 votes. Yan as of 6 p.m. pa lang yan, Maan.
Maraming salamat sa iyo, Noel Talacay.